Magandang buhay sa inyong lahat. Ngayong araw ay ikasampu ng Agosto taon isang libo limang daan at labing siyam. Tumulak si Fernando de Magallanes mula Seville, Espanya kasama ang limang sasakyang pangdagat. Tara, ipapaliwanag ko sa inyo ngayong araw na ito. Noong ikasampu ng Agosto isang libo limang daan at labing siyam, isang mahalagang pangyayari sa kasaysayan ng eksplorasyon ang naganap. Naglayag si Ferdinand Magellan mula Seville, Espanya kasama ang limang sasakyang pangdagat. Layunin ng kanyang ekspedisyon ang makarating sa Spice Island sa pamamagitan ng paglalayag pangkanluran. Ito ang simula ng unang paglalakbay sa buong mundo sa pamamagitan ng dagat. Ang pangunahing layunin ni Magellan ay ang mahanap ang isang ruta patungong silangan sa pamamagitan ng paglalayag pangkanluran upang makarating sa mga mayayamang isla ng Moluccas. Ang mga isla na ito ay kilala sa kanilang mga pampalasa na may mataas na halaga sa Europa noong panahong iyon. Ang kanyang paglalakbay ay hindi lamang nagresulta sa pagtuklas ng isang bagong ruta, kung hindi nagbigay din ng mahalagang impormasyon sa heograpiya at nagpatunay sa pagiging bilog ng mundo. Namatay si Magellan sa Pilipinas noong ikadalawamput pito ng Abril, isang libo limang daan at dalawamput isa sa isang labanan laban sa mga katutubo sa isla ng Mactan. Gayunpaman, nagpatuloy ang ekspedisyon sa pamumuno ni Juan Sebastian Elcano at ang Victoria ay nakabalik sa Seville noong ikawalo ng Setyembre taong isang libo limang daan at dalawamput dalawa. Hanggang dito na lang ang ating video explanation ngayong araw na ito, ikasampu ng Agosto dalawang libo at dalawampu't lima. Maraming salamat sa pakikinig. Tandaan, importante ni may alam. Paalam!